Ay, hindi. Ay, ito.
Ngayon nga, samahan niyo kami maglakad-lakad.
Ay na, diba Okay.
Andito na si You.
One.
You one.
<laughs>
Hi guys, what's up? Welcome to our vlog, and now we are we're going to do is walking, walking. <laughs>
You.
Hindi guys.
Dapat yung ano, three sixty.
Sige guys, nakikita nyo kami guys. <laughs> Ang vlog ka na agad. Hello guys. <laughs>
three sixty nga.
Hindi ko alam saan nag-
Ibang settings yun.
Yung bullet nga.
Hindi nga pwede.
Stop mo.
Ang taas naman ang O A.
Hi guys.
<laughs> Ganun, ganun. Yan, ganun.
Hi guys, nandito kami, ang layo. <laughs>
Ang O A mo, no?
Tataas ka lang.
Maglalakad ka. Ay, susunod, napaka...
Tataas. Hati talagang katawan mo dyan kapag ganyan.
Eh, hindi talaga siya hati. Tingnan full.
Talaga yan.
Buo talaga yung katawan niya.
Hindi yan yung bullet mo. Ito yan, sa me mode yan.
Ano?
Me mode.
Pero three
Ayun o,
Wala.
sixty.
kita yung paa mo paglalakad mo.
Yun. Oo, yan. Yun, nakalabas ko na ulit.
Bakit?
Wala. Ngayon ka lang ulit nakalabas ng higaan.
Dapat na, dapat pala nag lumabas ka ng ano, no, ng kamay.
Kaka.
Ala, ice cream.
Bili tayo.
Hmm,
Masarap yung binili natin. Ano yung pinabili ko sa'yo nung isang araw?
Ako na nga magawa, yun.
ano pinabili mo?
Yung ano?
Ang gulo mo magawa.
Yung pop?
Hindi yung ice.
Yung eh.
Ang O A yun, hindi bagay sa pagganto yun, sa mga pang-hiking lang yun.
Hindi naman ka talaga tugo. Ano po
Yung loop recording na lang. Ang nga ay lalabas kami. Kasi nga maghapon nang nakadikit kay Yuan yung higaan. Kaya ngayon ay lalabas kami para hindi na dumikit ang higaan. Ito nga pala si Yuan.
Ikaw si Rudy.
<laughs> Ito si Gino. <laughs> Mga baliw. <laughs>
Ano?
Mga ewan.
Gamay ko.
Mga eh.
<laughs> Mga baliw. Ano bang ginagawa mo dyan?
Hindi, nakapulot ko lang ito dun. Pili nuts. Alam din.
Ano yan?
Pili nuts.
Saan mo ka yan?
Hindi yan.
Nasa may kalsada lang?
Gagi sa may kalkada na naman napupulot sa pili nuts. Oh, tingnan nyo may kapangyarihan ako gumagano'n eh.
Mabigat na barya.
Hello mga kakayo! One! <laughs> Ngayon nga, samahan nyo kami maglakad-lakad dito sa Bel Air one.
Tell everyone.
Ito si U one the O A.
Hindi ba you?
U one the O A.
Just click the bottom, ay, bottom, the bottom.
But <laughs> ito masarap ng sa Venus. Ay no.
Totoo.
Uy! Dire-diretso ang putik.
Ano ano to? Alam mo, pera mo, no? Talaga.
Nasa
Ah?
yung sana sila una natin sa araw yan ba yun? Yun yun yung kulay blue?
Ito yung British white. Ay, ito, krema.
Mm-mm. Mm-mm.
Si Jilo.
May Yakult po.
Po?
Yakult po.
Meron po nasa freezer.
Hindi kasi naghahanap si Uwan eh.
Ika kay kuya, turo niya sa'yo. Freezer na ano.
Dito ata.
Kuya, saan po yung Yakult? Ay, Yakult? Yakult?
Doon sa gate.
Ito niya.
Ayun.
Ay, gusto mo?
<coughs>
Gusto mo? Ayaw mo?
Ito pala decision ko talaga.
Kaya ako pinadala ko yun.
See you. Bye.
Oh, golden follow me.
seventy-five lang po.
Na?
Hindi nagbabasa eh.
Tatlo po.
sixteen times three is forty-eight.
O, sige, magbilang ka sa tagpipiso. Bilisan mo.
Kalmahan nyo, napipressure ako.
Magbilang ka dyan.
two, four, six, eight.
Kakainin niyo na yan?
Yes po.
Opo.
You get plastic, kuya, there, oh, para hindi malagkit.
Where you get plastic there?
Dito, oh.
Ah, tapos mo ka.
Tagal magbilang?
Totoo.
Lang, kasi may five, merong
Inuuna kasing kaharutan eh.
ito, ating four, two, three.
Ay, nagkakay ata.
Ay. See you. <laughs>
Seven?
Gagi, puno na memory card nito ah.